Kahit mga malalaking hayop tulad ng kambing, kalabaw o baka, pwede pong madisgrasya kapag nakain itong dahon. So delikado po to pag nakain ng ating mga alagang baboy. Tingnan nyo guys, oh. Ang lalapad ng dahon kapag nasa ilalim ng mga puno. Lalo na't malamig sa puno, sa ilalim ng puno ng saging. Ang lalapad talaga ng mga dahon, saka malulusog sila, matataba sila. To. Yun. Tapos medyo ano pa, matubig. Oh, maganda talaga pag sa ilalim ng mga puno ng saging o kaya puno ng kahoy. Oh, malulusog talaga ang mga madre de agua. Ang lalapad pa ng dahon, oh. Lapad ng dahon. Tapos ang linis pa. Wala masyadong mga insekto. Pero ingat lang po tayo sa ating pangunguha nito kasi mayroon pong mga insekto na maaari pong pagdulot po ng pinsala sa ating mga alaga. Halimbawa po, ito po, parang nagbababol siya farm life po. Ito po ay tinatawag sa amin na tigi. Oh. Kahit mga malalaking hayop tulad ng kambing, kalabaw o baka, pwede pong madisgrasya kapag nakain itong dahon na may ganito pong insekto. Yun. Parang nagbubula po siya. So delikado po to pag nakain ng ating mga alagang baboy. Kaya kapag tayo po ay nagpapakain ng madre de agua, doble ingat po tayo, titingnan po natin yung mga dahon, baka mayroong ganito pong insekto. Kaya pag ako po ay nagpapakain ng madre de agua sa aking mga alaga, talagang hinuhugasan ko pong maigi at saka chine-check ko po para makasigurado na wala pong ganitong insekto sa mga dahon. So tanggalin na natin to. Tanggalin na natin to ka farm life. Tatapon na natin to. Ito na yung nakuha nating dahon ng madre de agua. Ang lalapad ng mga dahon. Tsaka ang lilinis pa ka farm life, oh.
Naglilinis. Iba talaga pag yung madre de agua ay nakatanim sa ilalim ng puno ng saging kasi mas malamig eh. Tapos mas gusto nila yung medyo mahalumigmig, tsaka palaging basa yung lupa. Mas mataba po sila at tapos mas malapad po yung mga dahon nila.